Kaya ang isang Muslim, fi awqatil fitan, yajibu alal Muslim an yata'anna wa la yasta'jil fi ittikhadil qararat. Hindi nararapat dapat sa isang Muslim na totoo na siya ay anong nangyayari ay nagbibigay na ng sarili niyang pananaw. Ngayon, bawat isa ngayon nagbibigay na ng mga sariling pananaw. Nag-iifta na, Muslim sa Muslim, Maranaw sa Maranaw, Tausug sa Tausug, nag-aaway-away, ishada, dapat tulungan natin ang Iran kasi sila ang nakapagganti dyan sa mga hindi kayo, wala kayong magawa nung sa Israel. Ano ka ba, bro? Ishada, suwaya-suwaya. Di ba? Tapos na ang lahat. Alam ito ng Allah. Huwag ka magdagdag, huwag ka makisawsaw. Ano bang kaalaman mo? Ano ba ang alam mo sa nangyayari? Hada hukmu siyasi. Siyasa ito. Tapos ikaw, naririnig mo lang lahat mga marites. Nakikisawsaw ka ba sa wala kang kaalam-alam? Anong ginagawa mo? Anong naririnig mo? Sinasabi mo na agad. Samantala nasabi sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, fi ma'na al-hadith, kafal mar'u kadiban an yuhadditha kulla ma yasma. Sapat na ang isang tao na tawagin na siya ay sinungaling, na lahat ng naririnig niya, girgir katir. Sinasabi agad-agad.